Ako po na yung tiyagan mga kabriks. Maagi po kami na mga kabriks. Baka na kami kay sabay na kami island hopping mga kabriks. Dito sa bayan sa Dimasalang mga kabriks. Amo pa na ang damo po amo na nakakalaon mga kabriks. Ali na po ang patad man na maganda na beach dito sa Dimasalang. Ang residential beach. Tama damdanan nagkaririgo. Ako po ni ang residential beach mga kabriks. Damdaman nagkaririgo mga kabriks. Ah, ako po ni residential beach. Sad po na usad man po na maganda dito sa Dimasalang na beach. Yan. Ako po ni residential beach resort. Taragin la po ni sa Puka Shell kang sa Porta Viga. Ali man mga kabriks, ang Puka Shell. Amin yung Puka Shell mga kabriks. Tapos ang masunod na beach sa alin di masa ang Porta Viga. Amin yung Porta Viga mga kabriks. Yan. Ako man po ini sad man na beach di sa Dimasalang, Maayo Porta Viga Beach. Ari na po itong ginasabi ni G M nga vlog na nagahigda na tao mga kabriks. Sad na higante na nagahigda dito sa Dimasalang. Ta taga higante na nagahigda mga kabriks. Ari man po ang beach Tagdagan. Ari na po sa Tagdagan mga kabriks. Abuton tayo din nagahigda na tao mga kabriks dito sa Tagdagan.
Dua po, dua pwede na isla mga kabrix. At mga karagit tapos kung ano. So basta duwa din na isla na nagkuha na kuna mo naga nagdikit bulag po tabi bulag din mga kabrix na isla. Kaya pagkita mo siya bagay siya nagahigda na tao. Mga kabrix. Yan. Mga kabrix, adi na kita sa maganda na spot di sa Dimasalang mga kabrix. Sa kapag siyempre na maganda na pasyaran di sa Dimasalang. Kaya abang-abang mga kabrix. Mga video kita mga video. Okay mga kabrix. Napakaganda mga kabrix. Amay mga kabrix. Amay mga kabrix, kita mga kabrix. Mga lugar sa mga
May walo-walo!
Up, ali mga kabrix, walo-walo mga kabrix. Ito, walo-walo.
Mulupad na.
Kalikasan.
Patayan pa.
Ayaw. Yan. Ay, alam pa pwede na. Brix, ah. Ganda. Maganda mga kabrix sa pasyaran. Dito sa Dimasalang. Ano po, amo po ini siya. Ang lugar po sa Dimasalang. Yan. May pasyaran, balik-balikon. Saan pwede siya na bato na may luhuan tunga. Na saan po naging pasyaran di sa mga nagaprasyar, tourist spot, mga kabrix. Kaya may mga kabrix. No? So, adi mga mga kabrix, may nagapanagat. Di walo-walo mga kabrix. May ahas mga kabrix.
Pangagi, ano ako? Ako naman, yo! Yo! Yo!
Ah.
Ako naman ang cellphone ko.
Di ba mga kabrix? May isod na akal.
Kaya naman ito.
Yan. Mga kabrix.
Kaya mo, halo-halo.